Ang mensahe po na ito ay pinamagatan po natin, Being Honest and Serving God. Pakiulit nga po. Pagiging tapat at paglilingkod sa Diyos. Sa Ebanghelyo, ang diin po ng mensahe na ito ay tutukoy na maging tapat tayo at maglingkod tayo sa Diyos. Now, makinig po tayo. Ang Ebanghelyo po ngayon, ito ay isang bahagi ng Ebanghelyo ayon kay San Lucas na naglalaman po ito ng mga aral tungkol sa Panginoong Jesus, sa pagiging handa sa pagdating ng Panginoon at ang tungkulin ng isang tapat na tagapaglingkod. Na una, talakayin po natin ito, tapat at handang maglingkod. Pakiulit po. Honest and willing to serve. Ano yung ibig sabihin nito? Now, tignan po natin yung talinhaga na ito na kung saan ay atin pong ihambing ang dalawang uri ng tagapaglingkod ayon po sa ebanghelyong ating nabasa kanina, mga kapatid. Ayon po yan sa verse 42. Ito ay patuloy po na naglilingkod sa kanyang amo, yung dalawa na ito, mga kapatid. Kahit na hindi niya alam kung kailan darating, ay nanatili pa rin itong tapat at totoo sa kanyang amo. Siya ay handang tumanggap ng gantimpala mula po sa kanyang pagiging mabuti at tapat sa kanyang amo. Samantalang ang masamang tagapaglingkod, bad servant, mga kapatid, ang tagapaglingkod na nag-isip siya sa kanyang sarili at nasabi niya, "Ah, matagal pa naman darating ang Panginoon. Matagal pa naman." Ayon po sa verse 45. At dahil sa kanyang pagkakaintindi na matagal pang darating ang kanyang Panginoon, anong ginawa niya? Nagsaya siya, nagmalabis, at ayon pa nga sa ating pagkakabasa ay sinimulan niyang bugbugin ang mga kalalakihan at kababaihan. Binugbog niya ang mga iyon. Nagpakasasat siya sa daigdig na ito. Now, tingnan niyo po, mga kapatid, siya po ay pinarusahan dahil sa kanyang pagiging tamad at pagiging makasarili. Tignan po natin ang Proverbs chapter 12, verse 22. Namumuhi si Yahweh sa taong sinungaling.
Ngunit ang tapat ay ligaya niya at aliw. Ang uri lang naman talaga ng tao sa daigdig eh. Totoo at hindi totoo. Tamad at masipag. Mapagkakatiwalaan at hindi mapagkakatiwalaan. Makakakuha ka daw ng karpintero, madaling kumuha ng engineer, madaling kumuha ng tagalabandera, madaling kumuha ng mga taong gagawa ng iyong mga gamit sa bahay. Pero mahirap humanap at kumuha ng tao mapagkakatiwalaan. Purihin ang Diyos. Ay ang sabi sa Proverbs 12 verse 22, namumuhi si Yahweh sa taong sinungaling. Ngunit ang tapat ay ligaya niya at aliw. Sabi po sa Mateo naman, chapter 22 verse 21, sinabi sa kanya ng Panginoon, magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. Tandaan natin, talagang mainam talaga ang maging tapat. Amen? Kahit pag tayo ay naging tapat, ang Diyos ang tatapat. Amen? Purihin ang Diyos. Pangalawa, yung paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Pakiulit po.
Paghahanda sa pagdating ng Panginoon.
Preparation for the coming of God. Tingnan niyo po ito. Pag sinabi kasi natin na dapat maging handa tayo dahil darating yung ating Panginoon, dahil ito po ay sumisimbolo sa pagiging handa, mga kapatid, spiritual. Amen? Dapat spiritually, gising tayong lahat, handa tayong lahat na talagang darating talaga ang Panginoon sa mga oras na di natin inaasahan. Yun po yung una kapag ang pag-uusapan ay paghahanda, dapat gising tayo spiritually. Pangalawa, huwag na tayo. Ang kasalanan po ay, ang kasalanan ay tinatalikuran, hindi inaalagaan. Ano po yung ibig kong sabihin? Maniwala man tayo sa hindi, darating talaga ang wakas, darating ang Panginoon, at darating ang kamatayan sa atin.
Pangalawa, binibigyan ko po dito ng diin, mga kapatid, ay preparation for coming of God. Ano yung paghahanda na dapat natin gawin? Dapat spiritually gising.
Amen.
Amen? At hindi lang spiritually gising. Yung kasalanan, iwasan na.
Amen.
Amen? Ang talaga yung wakas ng panahon, ano man ang mauna, wakas ng panahon, darating si Kristo, o mamamatay tayo, paano natin paghahandaan to?
Amen.
Po dito sa Mateo chapter 24, verse 36, mga kapatid. Ngunit walang nakakaalam ng araw ng oras ng pagsapit niyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ang pagdating ng anak ng tao ay matutupad sa pagdating ng baha noong panahon ni Noah. Noon ang mga tao ay nagsisikain, nagsisiinom at nag-aasawa. Hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noah. Dumating ang baha nang di nila namamalayan at tinangay silang lahat. Gayon ang mangyayari sa pagdating ng anak ng tao. Sa panahong iyon, may dalawang lalaki gumagawa sa bukid, kukunin ng isa at iiwan ng isa. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam kung ano ang araw na paririto ang inyong Panginoon. Tandaan ninyo ito. Siya'y magbabantay at hindi niya pababayaang pasukin. Teka, parang lumagpas ako. Tandaan ninyo, kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, siya'y magbabantay at hindi pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya maging handa kayong lagi sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na di nyo inaasahan. Purihin ang Diyos. Pangatlo, na makikita po natin mga puntos dito. Pangatlo, pagbibigay halaga sa espiritual na kayamanan. Pakiulit po. Valuing spiritual wealth. Ano naman ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Ito, nabanggit dito kung papaano natin dapat pahalagahan kung maiintindihan natin spiritually, ang tunay talagang kayamanan ay wala dito. Kung maiintindihan talaga natin yung sinasabi ng Diyos. Ang kayamanang binabanggit, kaya nga nagalit siya doon sa magsasaka na napakayaman eh.
Wala na raw siyang gagawin kundi magpapahinga, matutulog, kakain, magsasaya. Kaya sabi ng Panginoon, ngayon din mamamatay ka. Alam po ninyo, tumingin po nung nakaraang ebanghelyo, hindi issue dyan yung kayamanan. Hindi issue ang mag-ipon ng kayamanan, magpalaki ka ng savings sa bangko, magpalaki ka ng bahay. Hindi yan ang issue. Ang issue dyan, kung sa pagiging mayaman mo, papaano mo ginagamit ang kayamanan mo. Bakit nagalit ang Diyos sa kanya? Kasi wala siyang pake. Masama po yan. Pag nag-iimpo kayo na may saloobin naman kayo at kalooban niyo ay tumulong sa Diyos, tumulong sa kapwa, tumulong sa kapatid mo, sa magulang mo, hindi mo lang ginagamit para sa sarili mo, lalo kang yayaman. Pero kung nag-iipon ka at wala kang pakialam sa kapwa mo, mamamatay ka. Totoo po yun. Ito ha, ito po yung pangatlo. Pagbibigay halaga sa espiritual na kayamanan. Ano yung tinutukoy dito? Nababanggit po natin dyan yung pagbebenta ng ari-arian. Ibenta ang mga ari-arian at magbigay ng tulong sa iba. Ayon po sa verse 33. Ito ay hindi literal na pag-alis ng lahat ng material na bagay, kundi ang pagpapakita, mga kapatid, ng pagtitiwala sa Diyos at pagbibigay ng prioridad sa kanyang kaharian. Sino po ang karakter sa Biblia na inalay niya yung kanyang anak at sasaksakin niya? Ba si Abraham? Ano sinabi ng Panginoon? Abraham, Abraham, huwag mo gawin yan. Nakita ko na ngayon sa iyo na yung mga bagay pala na mahalaga sa iyo, hindi pala yan mahalaga kung pag-uusapan ang pagsunod sa Diyos. Nakita ni Yahweh kay Abraham, biruin po ninyo, sarili niya ng anak yun, papatayin niya alang-alang sa pagsunod. Pero ang Diyos mismo, hindi niya rin gusto na pumatay ka para lang sumunod ka. Pero gagawin ni Abraham yon alang-alang sa pagsunod. Pero tunay po na kayamanan binabanggit dito. Ang sabi ng Diyos, ibenta niyo ang inyong mga ari-arian. At ang pinagbilhan, ibigay ninyo sa mga nangangailangan. Hindi ba yung binatang napakayaman? Ano po ba yung dapat kong gawin, Guro, para ako'y maligtas? Ano ang sabi ng Panginoon? Alam mo yung kautusan?
Oh. Anong sabi ng binatang mayaman? Eh, simula pa po sa pagkabata, alam ko na po lahat ng yan, at sinusunod ko na eh. Tinignan siya ng Diyos mula ulo hanggang paa. Noon, isa na lang ang kulang. Ibenta mo ang lahat ng iyong ari-arian at ang pinagbilhan, ibigay mo sa mga dukha. Alam niyo, hindi po ito kayang gawin ng tao walang malalim pagkilala sa Diyos. Inutos ito ng Panginoon sa mga tao noon, ibenta ninyo ang ari-arian ninyo. At ang pinagbilhan, ipamigay niyo sa mga mahihirap. Spiritual treasure, mga kapatid. Magkaroon ng mga lalagyan na hindi masisira. At kayamanan daw na dapat nasa langit dahil